Oh, ayan mga loves. At kami ay
Kami mga itlog. Ako na lang. Ikaw na lang dito.
Titingin po kami ng mga egi-egi ng mga pato. Kasi mga loves. Saglit lang anak, padaan si itong buntis. Padaan ako. Kasi mga loves ay
Matang lang dyan para hindi sumabit yung paa.
Yeah. <clears throat> Ayan mga loves. Hindi ko ba kita? Ay, oo, mga loves, oh. Oh, may eggy, eggy. 5 na eggy, eggy. Oh, ayan mga loves, ng aming mga daki-daki.
Ilipat natin sa banga at mababasa yan.
Ay, ilipat sa banga. Kay bibi.
Malaki pa ang tubig.
Malaki po ang tubig. Sa mga susunod na araw ay mababasa, hindi naman mapapakinabangan yan. Kaya kukuhanin.
Ang lalaki pa
Ang lalaki pa naman din mga loves, oh. Wow!
Egi-egi ng anong pato.
Wala ng egi-egi ng mga pats, pats, patotos. Ayan, oh.
Ilipat natin sa isang banga. Ay, mga babae.
Mga babae pala.
Oo, ito
Oh, alam niya, mga babae daw ang itlog.
Ito lang ang lalaki.
Paano mo naman nalaman?
Tusok.
Ayan.
Ay, ito pa pala lalaki.
Ah, lalaki yan.
Itong tatlo, wala. Paro babae.
Mga babae. Sige. Ayan. Kami naghahanap ng itlog na. Bebe, eh, ano na natin ito mamaya ha? Mauulam. Kasi, mapunta tayo dun sa mga itlog ng pato. Kasi ay wala kaming ulam ngayong almusalan. Ay, ang nakita, mga loves. Ayan o. Ang nakita, mga loves, ay itlog ng pato. Ay, ang pato namin. Ay! Ay! Ay, mga loves, na itlog yung pato. Maglalagay sana kami, mga loves.
Hindi dyan, dito talaga ilalagay. kasi sa kapatid niya yan.
Dito pala talaga. Oh.
Sa kapatid niya kasi.
Ayan. Ayan yung isa.
Isang pato.
Nag-iitlog, mga loves. Ayan, may isa pang bakanteng paitlogan. Ayan na siya, oh. Sabi niya, huwag niyo kong abalahin. Ano ba kayo? Naitlog ako. Sabi niya, umalis kayo dyan. Alis.
Huwag mo na, mama.
Alis ba kayo?
Ayan, kasi Milo, malalaman ni Milo.
Ayan, mga loves. O, lumabas na siya dun sa kanyang itlogan. Ilan yung kanyang itlog? 2, 4, 6. O, kita nyo mga loves, 6 yung itlog niya. Ito lang yan dyan, oh, sa isa. Tapos itong kabila nakuha namin doon ay 5. O, di ba? Meron na naman papalimliman sa mga pato. Hindi kaya abot ito pag ano lang dos? Kasi kawawa naman. Isang buwan ba ito nalimlim?
Ayan. Sinisilip niya dyan sa kabila. Bakit may mga itlog? Sayang naman kung maaanuhan. Ano?
Hindi yan.
Hindi kaya. Oh, ayan mga loves. Pinakita ko lang sa inyo. Pinakita ko sa inyo yung mga itlog ng mga pato. Naghahanap ng itlog ng manok at wala kaming ulam. Itlog ng pato ang nakita mga loves. Wala na yung mga paitlogan namin dito. May mga naka limlim. Ayan, oh, kita nyo ba? Dalawa man baga ito naglilimlim na ito. <clears throat> Ay, sus Maria Joseph. Kita nyo ba yan, oh? Baka ako'y salpukan nito, ah. O, ayan. Wala kami makuha mga itlog mga labas at nilimlim na. Doon sa kwarto doon, be. Wala na. Oh, sige, bye-bye mga loves. Magandang araw.